Happy Sabbath sa inyong lahat. Happy Sabbath, JAC Liner Bus 8819, Dalahican LRT Buendia, Franklin Kimbo. Mga kaibigan, 8819. Happy Sabbath! LLI Bus 1881. Happy Sabbath! Jamliner Bus 720, Lucena, Cubao, Kamias. Tamang-tama ang pagpunta ninyo sa Fiesta Carnival. And of course, ang buong Araneta City for the fun-filled weekends with Jam Liner. Sakay na! Hello everyone! Happy Sabbath to all of you! This is the LLI Bus 7869, led by Ronaldo Sote and Kuya Edelberto Kaliwara. Happy Sabbath from all of us! Happy Sabbath from all of us here at the LLI Bus. LLI Bus 1821, led by Kuya Tolitz Labiano and Ate Inday Di Maranan. All the way from Lucena to Alabang. Mga kaibigan, mga pasahero po, 7869. Happy Sabbath.
Nahirapan niya ako sa ano, motor. Masakit yung paa ko. Wala, wala sa sa ano. Sa
<clears throat>
Kaya nga, Dalawang oras pa. Honda, lima. Pagkain. Yung ano.
San Pablo, Terminal.
Remember the Sabbath day, keep it holy. LLI Bus 7869. Have a blessed, happy Sabbath to everyone. Happy Sabbath po sa inyong lahat. Magandang umaga. Happy Sabbath. And of course, pasalamatan muna na natin yung nasakyan ko na LLI Bus 7869 featuring Ronaldo Sode and Kuya Edelberto Kaliwara, biyaheng Lucena, Cubao, Kamias, via ACTEX mga kaibigan. And shoutout nga pala sa mga nasa staff and of course, mga executives ng JAC Liner, especially Sir Jaime Chua, kay Ma'am Aida Chua, kay Sir Gerald Chua, kay Sir Jericho Chua, and of course, Ma'am Cathy Flores. And of course, sa lahat po ng mga staff and of course, iba't ibang departments ng JAC Liner, thank you very much po sa inyo. Make be possible of this vlog, mga kaibigan. Happy Sabbath po sa inyong lahat. Featuring, shoutout muna tayo sa mga nagsipagganap dito po sa Hour of Worship. Mr. Bon Ferreira, and of course, ang kanilang speaker na si Ma'am Rhea Ocfemia. Shout out din sa Ferreira family. And of course, shout out sa lahat po ng mga JAC Liner, LLI and Jam Liner. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Happy Sabbath sa inyong lahat. Yahoo!
Shoutout din po kay Kuya Ramel Almonte, kay Sir Joey Diolata, and of course, Ian Malapaya, Kuya Alfie Absena, Kuya Arthur Absena, at sa mga biyaheng Lucena, Cubao Kamias, Lucena, Elarte Buendia, Marlon Kumayas. Shoutout sa inyong lahat. Pagpalain po tayong pong may kapal. Happy Sabbath! Yahoo! JAC Liner Bus, 8919. Kuya Greg Dairo featuring Kuya Rolando Owania. Happy Sabbath, Mr. Vice President! <laughs> Happy Sabbath, Mr. Vice. Mr. Vice President, Happy Sabbath.
Oh.
Mr. President, Mr. Vice President. Oh, LRT, buen dia po, LRT! Oh, LRT, buen dia po, LRT, buen dia! LRT, buen dia, tatlo pasahero! Sakay na! LRT, buen dia po, LRT! Happy Sabbath! LRT, buen dia. Ah, si Kuya Jeffrey Monteverde. Happy Sabbath po. Happy Sabbath!
Tama.
Barker pa lang eh, para may pampunta na ako ng Sapang Palay sa midweek. Hello po sa inyo. 88133. Yay! Here is JAC Liner Bus 88134. Yan, may sasakay na. Teka, teka. Yan. Okay, punuan na pala talaga. 88134 with a glance. Happy Sabbath nga pala ngayon, ha. Biyaheng LRT po mga kaibigan. Via Alabang. 88134. 88134. Biyaheng LRT po yan. LRT pala yun. Punuan. 88134. To the highest level!
78 LI. Opo, Cubao Kamias, LLI, Mr. Perlada and Arnel de la Cruz.
Sa pagsama Oh.
And Happy Sabbath! 1505, meron pa. 1505 LLI Bus. Happy Sabbath! And Happy Sabbath, Boss Toyo! Remember the Sabbath day. To be God, to be glory. Eh ba, yung mga Cubao po, Cubao! Yan, sakay na po, Cubao Kamias. Ah, Cubao Kamias. Meron na po. Yan, may ilalagay po sa Estribo. Market, Market. C5 Market, Market, 7869. Remember the Sabbath day. Keep it holy, mga kaibigan. Thank you very much. Happy Sabbath. 7869. Happy Sabbath. Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Comworks. Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Comworks. Comworks, located at second floor, SM City, San Pablo, malapit sa South-Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Comworks.